Hala, mukhang totoo nga yung napanood natin sa TikTok na nababalutan daw ng wax ang mansanas. Good day, karaniwang taong manonood. For today's video, susubukan natin kung totoo nga yung napanood natin sa TikTok na yung paboritong mansanas ng lahat may tinatago palang sekreto. Sabi kasi sa video napanood ko, yung balat daw ng mansanas nababalutan ng wax. Ano na kaya yung kasabihan na "A apple a day keep the doctors away"? Mukhang mapapalitan ng "A apple a day makes a doctors on the way." Kaya naman agad kong inimbestigahan kung totoo dahil isa to sa mga prutas na paboritong bilhin ng mga tao. Kaya the moment of truth, tara na! Ito nga pala guys yung binili kong mansanas sa palengke. Kaya gamit ang kutsilyo, susubukan ko kung totoo nga yung napanood ko. Hala nako, mukhang totoo nga yung napanood ko. Ito na ba yung wax na sinasabi nila sa mansanas? Sa mga nakakaalam po, pakicomment naman po sa baba kung ano to para aware po kami lahat. At pa-share na rin po ng video nang sa ganun malaman din po ng iba. Paalala ko lang po, hindi ko po sinabi dito na huwag kayong kumain o bumili ng mansanas. Dahil ang purpose po ng video para aware po kayo na may ganung bagay pala sa balat ng mansanas. Nang sa ganun ay mahugasan nyo po ito ng mabuti bago nyo po ito kainin. Sana po nag-enjoy kayo sa panonood. Hanggang sa muli, salamat!